Sa kalalabas pa lamang na balita mga tropa, itong si Stephen Curry ay tinanggihan nga ang sixty-two million dollars na one-year contract extension sa Golden State Warriors. Ito kaya ay pagpapahiwatig niya ng paglipat niya ng ibang team, lalo pa at may mga balita na gusto magsama ni LeBron at Curry sa iisang team. Pero bago yan, maliban nga sa pagkuha ni J J Redick ng mga bagong players para sa Lakers, kasalukuyan na rin naman nga itong nakagawa ng bagong game plan at strategy para mapa-improve ang laro ng kanilang mga players. Sa katunayan, isa nga sa mga pagtutuunan niya ng pansin na ay kung papaano niya gagamitin si Christian Wood sa kanilang rotation. Mismong si Redick na nga ang nagsabi na pansin niya na hindi masyadong nakakapag-ambag si Christian Wood sa kanilang lineup since limitado lamang ang role nito kay Coach Darvin Ham. Siyempre, sa pagpasok nga ng bagong season, plano nga ni Redick na ibalik ang tunay na laro ni Wood sa pamamagitan ng madalas na paggamit sa kanya bilang tandem kay Anthony Davis. Yes mga tropa, hindi nga kagaya last season, gagamitin na nga niya M ngayon ang kanilang big man na si Christian Wood at Anthony Davis next season. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na gamitin nila ito bilang bagong starting center para maibalik si Anthony Davis sa original na posisyon na power forward. Samantala naman, ayon kay Anthony Slater ng The Athletic, hindi inaasahang mag-uusap si Stephen Curry at ang Golden State Warriors para pag-usapan ang isang contract extension para sa kanyang future sa team ng Warriors. Binanggit na hihinto muna si Curry sa mga basketball-related na gawain sa loob ng ilang linggo matapos maglaro para sa Team U S A sa Paris Olympics. At magaganap ang mga usapan tungkol sa kontrata ayon sa preferred timeline ni Curry. Ang thirty-six-year-old na si Curry ay qualified para sa one-year extension na nagkakahalaga ng sixty-two point six million dollars o kung pipiliin niyang pumirma sa susunod na taon na eligible siyang makakakuha ng one hundred thirty million dollars. Si Steph ay tumanggi munang pag-usapan ang extension na ito pero may sapat na oras pa si Curry upang makipagkita sa pamunuan ng Golden State tungkol sa isang extension. Dahil ang deadline upang makarating sa isang kasunduan ay sa October twenty-one. Mayroon pa siyang dalawang natitirang season sa kanyang four-year two hundred fifteen million contract na pinirmahan noong twenty twenty-one. Ang two-time M V P ay ginugol ang lahat ng fifteen years ng kanyang successful na career kasama ang Warriors at mukhang wala siyang plano na magpalit ng team sa anumang oras. Kung pirmado ni Curry na nais niyang magretiro, bilang miyembro ng organisasyon sa isang panayam noong June eight kay Mark J. Spears. Sa ibang balita naman para dito sa Denver Nuggets, ayon nga kay Coach Karl Malone, si Westbrook ay ilalagay nila bilang kanilang sixth man. Pamalit nga siya kay Jamal Murray bilang point guard. Ito nga yung kanilang kinakailangan. Bale itong si Russell ang pumalit kay Reggie Jackson. Si Jackson siya yung timing na role player. Kung baga kalmado lang siya, samantala itong si Russell Westbrook at eksplosibo ito, napakaalisto. Definitely gusto na nga ng lahat ang pagkuha sa kanya ng Denver Nuggets. Malaki ang kanyang maitutulong dito kung si Nikola Jokic mabagal pero timing relax na relax yung galawan. Itong si Russell naman, ibang approach ang kanyang maibibigay sa team ng Nuggets.